Hey, kamusta kayo? Naka nakabaliktad yung camera ko, selfie ba yun? Kaya kung yung quality medyo mababa, eh, dahil doon. Kagandahan nitong flip phone ko kasi yung gamit kong pang-record itong flip, flip phone, uh, Z, Z three, Z Flip three, parang ganun. Ito yung natitiklop na phone. Love and hate ang uh, experience ko dito. Uh, kasi I like it kasi nahati sa sa kalahati yung buong phone. Imagine yun, nako-collapse ng kalahati. Pero makapal siya. Mak- kalahati nga ang size, maiksi, mal- pero makapal. Uh, pero okay lang yun kasi kadalasan mm, yung mga gamit ko naman, pantalon or jacket, eh, maraming pockets. Lalo pa ngayong taglamig. Alam niyo naman, mga gamit ko puro Carhartt. Uh, hindi sa <laughs> yan pagyayabang, uh, sa totoo lang, mas nakakamura kayo kung Carhartt ang bibilhin ninyo. Alam kong mahal yon. Uh, problema kasi ng Carhartt, yung mga taong kumuku- bu- bumibili ng Carhartt, yung kumukuha ng Carhartt, ah, that's Carhartt right there. Yan yung logo niya. Yung kumukuha ng mga ganito na mapasombrelo hanggang uh, pantalon, bihira ang ano, yung nakikita lang yung logo yun ang gusto nila. Kasi pina pinapolarize, pina, pinapopular ng ano ito, ng uh, mga celebrities, ng mga rappers, mga artista at uh, modelo, mga models, yung mga narampa ba yun, di ba? Kaya lalo na sa Europe. Pero talaga ang buong buong uh, history at buong kwento nitong Carhartt ay napakaganda. Ito'y ginawa para sa mga taong uh, blue collar guys, yung working man. Ito yung uh, nagbe-bake sa sun, yung uh, yung uh, uh, inaatake ng lamig dahil nasa freezing temperature, nakikipaglaban sa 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 yelo, snowstorm, at kung ano-ano pang mga trades, even karpintero, electricians, plumber, uh, more like outdoor guys na lumuluhod sa semento, sa pavement, sa sa damo dahil nagsesemento sila, landscaping, alam niyo na, you get the idea, mga taong they live Sa, sa paggawa ng uh, magic sa kanilang mga kamay. Ang ibig kong sabihin nun ay uh, ito yung mga taong, tawag nga nila ay tradesman doon sa mga kababayan ko, lalo na sa Pilipinas na hindi pamilyar doon sa salitang yon, ang uh, salitang tradesman, ito yung mga tao na nangungontrata. Parang sa atin mga peon, mga karpintero nga, construction workers, di ba? Pero higit pa doon, even la, lamb, uh, uh, mga nag-ooperate ng mga machines, uh, lawnmowers, chainsaws, at hanggang sa malalaking mga makina, even truckers. Kasama mga truckers doon, syempre. Dahil uh, yung nga ibig ko sabihin sa nagtitrade, katulad ng for example, which is alam niyo na yun, dinadag, pinapag-usapan, sinasa, dinadagdag ko lang ang mga kwento at impormasyon. Uh, papayo ko rin sa mga tao na gumagawa ng, ng, um, ng mga trades na ganito, kailangan nyo ng uh, nakata itinabi nyo yung uh, kailangan na uh, isalang-alang ninyo, hindi lang gasolina at mga piyesa ng equipment nyo, sasakyan. Hindi ako makasipol ngayon eh. Yung kaibigan natin na squirrel nandun, naninirahan sa pinakang pine tree. Okay, focus, Lakay. <laughs> Yun ang ini-improve ko dito eh. Hey! Nag-aaway. Brown at ano. Teka nga, pakita ko sa inyo. Pasensya na kayo ha. Oh, may standoff na nangyayari. Kita nyo ba? Yung black na squirrel, kalaban ay yung brown. Nandun sa may pugad. Dito yung brown. Nandito sa side, nandito naman yung itim. Oh, bumaba na siya. Kita nyo ba? Ay, nakalik na nga tayo dito. O saka kayo mag-aaway. Ngayong inalis ko na yung lente. Lente. Ah, <laughs> yung itim na squirrel taga-kabilang ibayo, taga-kabilang kalsada. Loko yun ah. Yeah, alam ko yung brown squirrel namin, sa kanya yung pine tree na yan eh. Uh, dito kasi, bawat, nako, lumawig na ako, no? Nalimutan ko na kung saan ang <laughs> sinasabi ko. Pero madali lang to, ayokong itigil. Bawat puno dito, may teritoryo sila. Iisang pamilya sa bawat puno. Minsan, magkamag-anak ang dalawang puno na magkalapit na naninirahang squirrel. Pero kadalasan, isang, isang puno, isang maple tree, isang pine tree, isang pamilya. Kaya pag pumuntang taga dayo or hindi ka pamilya, talagang gera yun. Uh, syempre naman, di ba?
Baba ko nga muna ng konti ito para malaman nyo na nandito ako sa oh, napataas, napababa. Ano ka ba? Mag-aaral ka nga ng Tagalog. <laughs> Yung sabi ni Missus sa akin eh. Ah, uh, kita niyo ba yan? Sa kayo nakakita dito sa Canada? Sa kayo nakakita dito sa Canada na merong stove, may stove top sa driveway? Naalala niyo yung nag-video ko? Uh, yung kaibigan ko eh, yung contact ko na junkman ay uh, inaawitan to. Sabi ko sa kanya, tatawagan ko ba siya or hindi pa, hindi pa ready, di ba? Kaya every week, kasi every week dito basura, uh, every week may basura, pero every other week yung tinatawag na yung garbage talaga na kung ano-ano na hindi nakakategorize sa compost, which is pagkain ng mga nabubulok, mga organic, at recycle. Uh, yung basura, yun yung basura na hindi makata- hindi mailalagay, hindi makategorize doon sa dalawang yon. Uh, yun yung every other two weeks. Ito, puma- pumapalo to dapat sa basura. Pero may kalakaran dito, pag ganyan kalaki, itatawag mo na sa city at pipick upin nila personally uh, sa itinalaga na petsa. Kaya kung tatawag ako ngayon para pick upin yan, usually it takes two months, a month to two months bago nila pick upin. Unless you, you, you swerte ka, then pipick upin nila yan, uh, in, you know, uh, in, in under less than a week. Uh, ano bang oras na? Ay, na-off ko ba to? ten minutes na ba? Oh my goodness, sixteen minutes na kaagad to. Okay, yun lang. At uh, again, sa, sa Carhartt, yung history nito, mga hardworking guys and girls, ang uh, ito'y ga-, ga-, napakatibay na, na damit. Kung uh, titingnan ninyo, yes, mahal. Uh, thanks to those uh, celebrities na nagpamahal nito at marami sa inyo na uh, o hindi kayo, maraming mga tao na maybe even ilan din sa inyo na bumibili talaga nito dahil yun ang yun ang in, <laughs> yun ang uso, uh, yun ang nagpapadrive din. Pero talagang noon pa mahal na to dahil uh, maasahan yung, yung pabrika nito talagang tough. Akala mo meron kang uh, bulletproof vest, talagang matindi sila at uh, subok na kung ano yung trades mo, hanapin mo kung anong klase. And, um, hindi basta-basta nagwe-wear out ito or nag, na, na, na It just, it can take a beating. Kung makikita niyo yung mga past videos ko, pag naghag ako ng log, ng bato, ng lupa, pag gumapang ako sa mga semento, Carhartt ang gamit ko, and you could tell napakatibay niya. Uh, yung kanyang uh, pagkakagawa. Now, syempre, may mga ibang bag, may mga mas mura pa rin dito tulad ng Dickies, uh, ano pa ba yung isa? Work Gear ba yon? Pero popular yung Dickies. Pero ito, talagang uh, may kamahalan to. Ang ka-level niya nito kaha ay mga Patagonia at uh, company yon, at yung uh, Helly Hansen, yun yung mga yon. Pero syempre, meron din silang uh, ginagawa na may laan din sila para sa mga tao nag-i-ski. That's another level na yung ganon. Kasi gusto mong pang protektahan yung keep yourself dry and uh, warm. Yung, di ba? Kaya may mga ganon silang product. More like, this is more like for working. Uh, uh, napansin nyo ba yung mga ibang, hindi ko alam kung naririnig yung ibang mga tao. Karamihan lala, well, kalalak, kalalakihan ng mga ito. Mga kabataan ngayon, mga bagong henerasyon, mga millennials. At uh, napapansin ko, pahina ng pahina ang ating uh, kalalakihan. Uh, thanks to social media. <laughs> At uh, hindi yun papuri ha. Uh, balik tayo. Yung mga kabataan ngayon, ang hinahanap nila ay uh, mga worn out na mga, na mga vintage. Ang tawag nila vintage uh, na, na jacket, na Carhartt, na may mga stain, may mga kupas, may mga cuts and sira, para feel daw nila eh cool sila na, you know, yun daw naayon. Pero uh, I just shake my head and um, yun nga, I, I, that's a isa yun sa mga, ay kung in and in, and uh, you know, para sa akin that's that's uh, that's a badge na hindi mo dapat suotin. Hindi mo yun pinaghirapan. Those are stories. Kaya gusto ko yung mga mga old na makaluma ko na mga suot, mapa-Carhartt man yan o kahit hindi, kahit yung inyong pantalon, maong kung gamit nyo yun sa trabaho, may history kayo nun eh, di ba? Stain, yung butas, yung uh, mga tapon ng kape or or pintura, di ba? Yun yung kwento nyo eh, yung paso ng sigarilyo, uh, yun yung uh, pagkakarip sa pako o pag-akyat ninyo at tumama, yun yung kwento ninyo eh. Tapos uh, gusto ng kabataan na kunin yun, but that's not your story. Pero again, we can do lahat, pwede lang magawa sa mundong ito. Ang, ang kinakalungkot ko lang, ina-accept yun ng society na para bang, hey, that's cool, yung ganun. Pero sa akin hindi. Pero again, I can only shake my head, di ba? And I hope na kayo na nakikinig ay um, hindi ganun ang, um, ang uh, pananaw. Okay. At, uh, pero again, Iba-iba nga tayo. Ayun ang aking pananaw. That's where I stand. At, uh, hindi lang aking opinion. Okay? Remember, I said opinion. And I think, uh, I really don't think na, na, na you should be proud of yourself walking and, uh, and I've seen them pag napunta kami ng mga anak ko ni Missus T sa mall. I've seen them, you know, uh, there's this thing hindi mo nga sinasabi pero there's that impression. Yeah. Pero sa totoo naman, sa mga katulad ko at sa marami pa mga, uh, nagte-trades, the tradesman, blue collar guys ay, uh, hindi naman nila mafu-fool kami just by looking at them, you know, with their nice, uh, perm hair or nice na mga kuko, and you can tell the way they walk too, na alam ko na, ah, okay. All right. It's just sometimes na sometimes na it's just, uh, nakaka-annoy lang, sabihin natin. Well, again, another twenty minutes to, and, um, this is about workwear. At, uh, kung, kung, uh, gusto nyong i-try to, hey, try it. Uh, do, uh, fixing around the house, or, you know, or just wanna be warm, or you know, uh, without that yung nakikisabay kayo sa mga hip, hip ba ang tawag doon? Viral or, or, uh, yung in. Pasensya na kaya kasi yung mga words ko nung even nung nasa Pilipinas pa ako nung kabataan ko eh. And, uh, gusto ko mag-Tagalog ng mag-Tagalog para naalala ko yung mga, yun ang mga salita namin nun. Yung viral, di ba sabi nila dito viral kung yun ang, uh, tama ba viral? Na lahat ng gumag-, gumagawa. And, uh, kung hindi naman, mabuti kung yun ang hi-, hindi nyo iniisip, ay iniisip nyo lang na gusto ko ng matibay na damit, try Carhartt. And, uh, again, kung homeowner nga kayo at gumagawa kayo around the house or ano, inside the house, or you just wanna be, uh, comfortable kapag nag may campfire kayo, uh, try this and pretty much, uh, ano to, maglalast sa inyo for a long time. Okay. This bib here, this bib roll, I've used it. I've, I've, I've cleared thousands of driveways with this. Naasahan ko ito. Okay. Itong gamit ko, itong aking, uh, this is a sweater, uh, hoodie. Okay, button to very simple with Sherpa inside. It's a name brand, pero, um, pangharabas ko ito and, uh, looks nice, pero may mga wear and tear na rin siya. That's what it's all about minsan, di ba? Gagawin ko ngayon, maybe a separate video.
Gagawa ako ng, uh, ayusin ko yung, uh, ilalim ng uh, Impala ni Missus kasi yung, uh, butas na sa may tambucho ay hindi pa, hindi ko pa nadadala sa, sa aking, uh, sa, sa isang shop. Ay, hindi ko alam kung na-upload ko yun kasi napakarami akong hindi in-upload. Over two dozen na yata, two dozens na videos hindi ko na-upload, and, uh, I don't think ma-upload ko pa yun. Maybe, uh, I'll put archives or gawin kong parang salitang sulyap, di ba? Katulad ng mga sulyap videos ko. Uh, it's just, uh, yun yung balak ko na kung hindi ko pa na, kung hindi ko pa nababanggit dito or sa luma kong video, ulitin ko ito at baka ito yung una niyong marinig. Uh, napapanahon na para pumunta sa tamang, uh, shop, sa shop para gawin at ayusin, palitan buong, uh, exhaust, uh, system ko, yung, uh, yung tambucho system, tambuchong, uh, lahat, tambucho, uh, kasi nga may, may butas na yun. Tinatapalan ko lang ito. Malayo pa kasi ako nito eh. Sabi ko pag naubos to, saka ako pupunta ron. Pero ito is really tough. Pag nasa ron kayo, medyo, uh, gipit kayo at hindi pa kayo makapunta. Try this to sa crappy tire to. Like that. This is, this is the best para sa akin. I've tried a lot. I've tried different kinds of J B Weld too. Itong pinakamaganda. Kaya subok na to. It, it lasts months kapag tamang application ninyo. Uh, maybe I'll do a video about that. Pero sa Oldlenn, O L D L E N N, meron ako nito yung, uh, pag-fix ko ng tambucho. See that? Baka may mapulot kayo nga tips doon. Kasi minsan may times na yung tama na gagawin nating pag-fix, minsan wala tayong panahon o wala tayong, uh, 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 pondo para doon. Okay? Uh, or minsan talaga gusto nyo mag-vlog katulad ko at gusto nyo i-feature to para makatulong ng marami, which by the way, maraming natulungan yung video na yon. Kaya try nyo to. Yun ang gagawin ko ngayon. Quarter lang ang magagamit ko ito siguro. And, uh, talagang malayo pa, talagang inuubos ko lang muna ito eh. Pero yun lang muna. At, uh, again, yung buong system ng tambucho, just to get you an idea, we're looking about twelve hundred, at least twelve hundred dollars up to, hey, if you want stainless, it will cost you, uh, a lot, lot more, maybe three times that much. So we're looking about, depende sa, sa, sa kung gaano karami stainless na gusto ninyo. Pero, uh, yeah, we're looking about twelve hundred, fifteen hundred per year if yung, uh, uh, maybe Wagner, yun yung tatak ng mga aftermarket ng mga tambucho plus yung, uh, pipe niya. Alright. Uh, tsaka yung mga kanyang mga, mga kasama na yung mga labor at lahat. And, uh, hindi pa kasama yung tax na na, sa twelve to fifteen hundred. Alright. Uh, uh, yun lang. At, uh, Mag <laughs> I can't really say goodbye, ano? Mag, uh, mag, magsasa, mag, more about cars. Uh, more about cars.
I
I've, I've seen just, uh, ay, nag-away na naman sila. Oh. Padayon, kaibigan. Padayon.